Tatalo na. Oh, laki. Oh, napakadali. Uy, laki. Bullfrog pa lang siya. <laughs> Oh.
Yun.
Magaling lang ang panguhuli. Yan oh. Yan na yung palaka.
Hmm.
Diba? Uy, laki mga kabida oh.
Biliran tayo ng ating shoe.
Oh, yun. What's up mga kabida? Isang magandang gabi po sa ating lahat. Yan. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Tara, let's go na. Main lang natin kung makuhuli natin. Yan, huli. <laughs> Huli. Huli mga kabida. Oh. Kusa siyang yumuyuko. <laughs> First catch. Sobrang lalim lang ng putik. Asan? Asan?
Ayan.
Ay, oh. Ang kabida ito. Kita niyo to, yumuko na. Kailangan magaling lang ang panguhuli.
Yun.
Yan oh.
Kung uulan pa sana malakas yan. Sabi.
Oo no. Marami lang gamo-gamo. Ayan oh. Kusa siyang dumadapa mga kabida.
<laughs>
Tingnan nyo, hindi man siya alis.
Ma.
Napapansin nyo yan? Yan. Ito. Yan na yung palaka.
Hmm.
Diba?
Pag yun pa oh.
Nasaan?
Yun oh. Yun.
Ayun, oo. Tatlo. Tatlong piraso na tayo. Nasaan? <laughs> Tingnan nyo mga kabida. Pag nailawan siya, kusa siyang bababa. Ayan oh.
<laughs> Oo, tahimik na eh. Tigma.
Tahimik lang siya.
<laughs>
Oo. Madali lang siya. Medyo madilim pag hindi nakapokus sa tao.
Yun oh.
Yung camera natin, medyo madilim. <laughs>
Yun. Ito maliit.
Maliit siya. Bale, mag-umpisa na kami mga kabida. Yan. Yan. Very nice. Marami talaga. Unang salpak pa lang ay marami na. Meron na kagad na uli. Ay, Makikita sila na. Kinapa mo? Huli? <laughs> Kinapa lang. Oh, di mga kabida. <laughs> Dami ngayon. Hugas lang ako ng kamay. Grabe yung putik na dadaanan ko na yun. Eh. Iya.
Iba.
Iba. Ibang palaka mga kabida.
Mahirap. May pakatib yata sila ngayon pre. <laughs> Ito.
Mabibilis. Mabibilis sila. Gusto niyan yung umuulan na pre.
Oo, oh, lalabas yan. Kasi mahilap pa sila niyan eh.
Meron din. Iya.
Oo.
Marami-rami na rin. Madalang sila ngayon kasi nakalabas sila mga kabida. Hindi tulad ng pag-umaga. Nakatago sila. Ngayon, nasa labas sila. Yun. Ay, ang bilis oh. <laughs>
Igat pre.
Igat. Ay, igat. Yun oh. Laki. Oh. Uy, laki mga kabida oh. Huli ka nga ba? Oh. Laki. Nakachep rin pala ng igat. Lalabas siya ng kusa.
Ayan na.
Nandiyan na siya.
Ayan. <laughs> Digmay mo.
Sige. Sige. <laughs> Okay na yan. Oh. Galing ng mata mo ah. Ang bilis.
Pag sumituran lang kayo, lumbog na.
Sulo.
Sige.
Makalwal mo. Ano siguro ko ng mo.
Alanganin yung ulan kanina.
Ano?
Di dumiretso eh. Yan mga kabida to. Palaka.
<laughs> Ayaw, ulitin natin.
Bumaba. Punta ka dito. Dito.
Saan?
Dito pa rin siya. Sa baba.
Ito? Wala na.
Wala na.
Yun.
Mahirap sila kasi hindi talaga
Wala pa ulan.
kamukha nung umuulan.
Wala.
Wala pa. Sayang naman. Ayan. <laughs> Ayan mga kabida. Yan o. Ano ko muna yung ilaw ko.
Ako magtatakma.
Sige. Ikaw muna magdakma. Pakita natin. Yan. Madali silang dakmay. Meron pa.
Okay yan. Dito kanina tatlo yung
Iba yan. Fake na palaka. Meron dyan. Yung malaki daw mga kabida. Puntahan natin. Ayun. Nagtago oh. Nagtago siya. Laki nga. Bullfrog. Yan o, yumuko siya. Kusa siyang yuyuko. Ang ganda talo na. Oh, laki. Oh, napakadali. Uy, laki. Bullfrog pre. Kakasya kaya dito sa butas? Kakasya kaya dito sa butas?
Nasa yan?
Kasya. Yan, laki. Bullfrog talaga. Laki.
Yun na. Kaso <laughs>
Hindi lang. Hindi lang. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun. Ayun.
meron?
Ito, hindi ito. Kala ko, palaka.
Yun o. Yun. Yun. Sige kita sulo ko. Ito.
Yan. Yung sa taas. Ay, umalis.
Nasaan? Tumalon, lumubog lang.
Umalis.
Tumalon.
Umalis.
Yun. Ay!
Ang bilis.
Bilis! Uy!
Ang laki. Bullfrog.
Sa? Asan? Okay, kunin mo pare. Dahan-dahan ka lang.
Ganda ng kulay.
Dahan-dahan ka lang, kunin mo.
Ako na kumuha.
Oo, ikaw lang kukuha.
May! Tulong mo!
Saan pumunta? Ayun, yun, yun. Yun. Yan, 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 pare.
Tumigil na.
Ayun. Yan, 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 yan. Sa ilaw ko. Huli pa rin. <laughs>
Ay, pinahirapan kami. <laughs>
Nahirapan pa.
Tumalon ng tumalon.
Ito naman. Sa taas.
Ito. Yeah. Siyempre.
<laughs> Mga kabi. Ika na pare. Ika na. Para lunto eh. Naglalalto eh. Yan na. Pakita natin. Yan. Ang <laughs> laki, bullfrog.
<laughs>
Yan, kakapain mo na lang oh. Di ka na mahirapan.
Ito kita na.
Yan, yan. Hindi yan.
Ito sino?
Meron dyan. Madali na lang. Yuyuko siyang kusa. Dito kami sa fish pan naman.
Ispan na bando yun. Ito malalim.
<laughs> Malalim nga lang yung putik. <clears throat> Tutok ko na lang muna sa mukha ko habang naglalakad. Kasi, tawag nito. Yan na ba yan pare?
Diba?
Iba. Iba nga. <laughs>
Ano dito ka sa? Bilang mo na, namigay ka.
Sige mga eh.
Game.
Marlatyo. Asan?
Ha?
Ayun, dalawa.
Dalawa. <laughs> Naglabing-labing.
Hindi kaya mawawala pare. Yun, <laughs> nakapatong sila dalawa.
Naglabing-labing dalawa. <laughs>
Wow. Minsan makatiyempo ko ng dalawa na ganun. Galing nila, no? Uy. Naglak.
Ano dito sa mga kami. Yan, nasa? Eh, singi na singi sa lupa oh. Putik oh. Kabida. Oh.
Eh.
Eh. Lumalaban pa.
Ano pa oh.
Saan? Meron daw. Tara.
Kailangan tandaan ko sa daw kami.
Lalim lang ng putik oh. Talagang pahirapan to.
Paano ang kabida?
<laughs> Pahirapan ngayon. Pero huwag isusuko. Ganyan na talaga ang buhay.
Laban ng buhay.
Siya mahirap. Pero pag nasubukan mo na yung hirap, pag nalampasan mo na, dun ka magtatagumpay. Ay, hugot. Saan? Asan?
Oh, sa bitak.
Asan? Dito lang?
Wala. Ito lang lumubog.
Baka wala pa.
Ganun yan.
Dito daw lumubog mga kabida. Ito, ano to?
Wala. Yan.
Wala.
Yun lang. Wala ko lang nila. Kaya na. Ay. Ang galing nila, no?
Nasa bitak kasi sila. Ay, mahirap siyang hanapin. Tapos kakulay pa ng putik.
Green. Green. Pero kaya, kaya rin po. Ang dami ko kasi sa ito.
Lumubog.
Siguro may isla.
Ay, oo. Sige, kunin mo pre. Oh. Madali silang kunin. Pag nasinaga siya ng ilaw. Yuyuko siya. Pero pag hindi mo napansin, yuyuko siya, nandun lang siya. Pag nasinaga siya ng tawag nito. Oh, meron pa ata na kuryente. Meron ka pa nabol. Ano yun, igat? Ha?
Sa butas. Bilis.
Igat na. Ang pagong.
Wala tayo sa ako.
Ang laki oh.
Ang laki sa ano.
Pakawalan natin. Ang laki. Ay, yan mga kabida. Bali, <laughs> uwi na kami. Nakabota ako kanina, tingnan nyo. Nangapol siya. Napuno siya. Okay na rin itong huli namin ni Pareng Dennis. Pwede na ito panluto. <laughs> Bali, uwi na kami nito mga kabida. Walang ganang lumabas. Ay, nakalabas sila. Kapag nanguryente kami, lumabas. Maitap sila pag walang ulan. Ganun talaga sila. Pero pag ulan mga kabida, mas marami yan. May dala-dala tayong bota, tignan nyo. Napuno ng putik. Ayan, marami-rami na rin yung nahuli kahit pa paano mga kabida. Ayan. Kaya pwede na to. Sa gabihin pa kami, mahirapan na kami niyan. Ayos na rin. Bali siguro bukas na lang tayo magluto or kung hindi man, tayo nito, upload natin tong video. Okay. Grabe yung putik.
Wala tayo hugasan yan. <laughs>
Kailangan hugasan.
Dito sa baba. Magkakaputik din tayo.
Grabe yung putik nyo. So yan mga kabida, bali ito yun na yung nahuli namin. No? Pwede na rin kahit paano merong nahuli. At siguro mahigit 10 piraso itong nahuli natin. At hindi na kami lumusong kasi tawag nito, walang nakalabas. Tapos sa kuryente naman hindi kami makahuli dahil tawag nito, hindi namin alam kung nasa sila. Siguro nagsitakasan. Pero kung talagang umuulan mga kabida, gaya nung kanina yung kinakapalang namin, kinakamay lang, napakadali, napakaganda sana kung umulan. Kaso bitin yung ulan kanina, nabitin. Bali uwi na kami nito mga kabida. Yan, may dala-dala akong bota, napuno siya ng putik mga kabida. Oh. <laughs> Ayan, uwi na kami ni Pareng Dennis. Baka hindi kami makapagluto ngayong araw na to. Kung di man ngayon, o bukas na lang tayo magluto. Ngayon pare, paalam na tayo.
Para mabila.
Yeah. Good night.